Sir JR, mega shout out. Salamat. Hello po. Dante Bertomen. Hello, thumbs up. Salamat. Salamat, Sir Dante. Sir JR, thank you. Mega shout out sa inyo. Ayan. <laughs> Alam nyo na, tayo ay matutulog na ulit. Rest time, rest time. Thank you. Thank you sa pagdaan, guys.
Hi Sir J and Helen JR Vlog, sabi ni Sir Dante. Ayan. Pakinggan niyo na muna yung sound ng aking little fountain at i-mute ko na rin. Kasi meron kaming aso. Minsan naglalaro sila ng mga kapatid, mga anak ko, kaya i-mute ko pag dito ako sa kabilang bahay. Pero pag doon ako sa kabila naman, okay lang magdamag yung aking sound. Ayan, thank you guys. Thank you sa 3 million viewers natin dyan. At magpapahinga na, matutulog na si Hawak Kamay. At Dante Bertumen, sabi ni Sir JR. JR. Ayan guys. Salamat, salamat sa inyo. Happy Sunday sa Pilipinas at sa buong Asia. Enjoy your Sunday. Mag-ingat po palagi. God bless everyone. Imi-mute ko na po. Maraming salamat. Maraming salamat po sa inyo. Ako'y matutulog na. Thank you. At